Isang magandang hapon po sa inyong lahat uh, dyan po sa Pilipinas at uh, isang mapagpalang araw sa ating mga kababayan na nasa iba't ibang uh, bahagi po ng mundo. At nais ko pong batiin ang lahat ng mga tatay sa buong mundo na isang Happy Father's Day. Palakpakan po natin ang mga tatay. Mga tatay na mabubuti, mga tatay na magigiting, mga tatay na mababait. Isa pa. Yan na. Marami pong salamat mga tatay sa inyo pong uh, pagsakripisyo, uh, sa inyong responsibilidad na inyong ginagawa para po sa inyong pamilya. Maraming maraming salamat po. At uh, inyo pong uh, sinusuportahan ang inyong pamilya at hindi nyo pinapabayaan. Thank you, thank you so much po sa lahat ng mga tatay. Bago po tayo magpatuloy sa ating uh, uh, talakayan, again, uh, shout out po sa aking mga followers at subscribers po. Maraming salamat sa inyong pong panunod, sa mga nanunod po. Kokonti pa lang po ang nanunod sa ating uh, channel. Pero sige lang po. Hopefully, uh, habang pinagpapatuloy po natin ang uh, paggawa ng mga videos, uh, sana po'y uh, makilala din si Manong Rey-Ban someday at uh, mapalaki naman natin at kahit man lang sana umabot sa ano? Umabot sa limang libo. Dahil sa ngayon na uh, nasa three thousand plus pa rin po tayo, hindi pa umangat. Kaya I'm still hoping and I'm not giving up that one day lalaki po ang, din ang ating YouTube channel. So it doesn't have to be one hundred thousand or two hundred thousand. Okay na po, basta umabot po ng uh, five thousand, ayos na. Uh, shout out po, special mention kay uh, Doctor Toto Causing. Yan, huwag niyo pong kalilimutan na suportahan. Next year po, pag tumakbo po siyang senador, ay sana po'y uh, iboto po natin si uh, Doctor Toto Causing, ang dating magaling na abogado. Yan. At ganun din po ang Bunyog Party List. Huwag niyo pong kalilimutan. Sana po'y uh, pro, uh, suportahan po ninyo uh, sa susunod po na eleksyon sa twenty twenty-five. Uh, ang Bunyog po ay pinangungunahan ni uh, Attorney Ricky Tomotorgo. Ang kanyang pong palayaw na kilala or sikat is Attorney Enzo Recto. Yan, palakpakan po natin sila, ang mga uh, membro ng Bunyog Party List.
Yan, at uh, yeah. Tuloy na po tayo sa ating um, talakayan na actually po medyo <laughs> behind na po ako sa aking uh, mga videos dahil nangyari po ito like three, four days ago, but it's okay. Importante mapag-usapan din po itong mga pangyayari na ito. Ang gusto ko pong talakayin or pag-usapan po natin ay yun pong reaksyon ng mga Dutertes, uh, lalong-lalo na po ni Vice President Sara sa pag-serve uh, po ng uh, warrant of arrest kay Pastor uh, Borloloy, oh, I mean uh, kay Pastor Quiboloy, yan. Uh, na nangyari po, I think it was three days, four days ago. Hindi ko na po matandaan, but uh, okay lang. So pag-usapan po natin ang uh, reaksyon ng mga Duterte. Uh, lalong-lalo na po si Vice President Sara. At uh, narinig po natin kay former President Digong na nagsasabing uh, or sinabing overkill daw, overkill ang uh, uh, pag-aresto uh, or pag-serve ng warrant kay uh, Pastor Borloloy o Quiboloy. Yan. Alam niyo po, pag sinasabing overkill, parang sinasabi niya pong uh, parang ano po, um, uh, tawag nito sa Tagalog, hindi ko na matandaan. <laughs> But parang sinasabi niya pong grabe, sobra naman. Ganun po ang kanilang reaksyon. Pero you know what? Yun lang po ang reaksyon ng mga taong talagang pinagtatakpan si Pastor Borloloy. Yeah, ganun po ang kanilang reaksyon kasi kaibigan po nila yan. Kaya pinasasama po nila ang gobyerno, pinasasama nila ang mga taga-P N P. Pero kung titignan po natin, base po sa video na na-play, okay naman po yung pag-serve. Actually po, underkill or kulang po yung pinakita ng P N P nung uh, isinerve po nila ang uh, warrant of arrest kay Pastor Quiboloy. Yung pong pagpasok nila sa compound, actually po meron pong resistance. Mga tao po ni Quiboloy talagang kumokontra. Napakaliwanag po ito na matitigas talaga ang kanilang ulo. Ito po ang indoctrination nila galing po sa kanilang poon na si Pastor Borloloy. Yan, ito po yung mga klase ng tao po na matitigas ang ulo. Sama muna dyan yung mga D D S. Ito po yung ayaw sumunod sa batas, ayaw sumunod sa tamang proseso. Okay naman, walang problema po ang uh, Uh, the way the, uh, the S A F or the policemen serve, yun pong warrant of arrest. Silang, sila lang po ang uh, ginagawa nila, ginagawa nila ng drama para po mapasama ang Administrasyong Marcos, mapasama ang P N P. Yan po ang totoo. Yan po ang basa natin. Kaya wala, hindi po ako, wala po yung mga comments o mga reaksyon ng mga D D S. Naku, ay mga nagpapalusot. Gusto nilang uh, magalit ang taong bayan sa S A F, sa P N P, pero wala po tayong nakikitang mali sa ginawa ng uh, P N P. Dahil, kumbaga, meron pong court order at uh, sila lang po ay pinapatupad. Gusto po nilang i-carry out yung order. Yan lang po. Ganun lang kasimple. Pero anong ginawa ng mga tao ni Quiboloy at uh, mga Dutertes, mga D D S? Hinarang po nila. Hinarang, kumukontra, merong resistance. Masama po, hindi maganda yung ginawa nila. Makikita mong meron talagang resistance ang paghamon po sa ating batas. Binomba, kagaya po ng China, mga talagang maka-China po talaga mga to. Binomba po nila ng tubig, winater cannon nila kumbaga kung sa barko. So, mga kalokohan po, hindi po yan pagsunod sa batas. Yan po ay maliwanag na na ito po ay nagpapakita ng obstruction of justice. Paano mo mai-serve? Paano mo mahuli yung tao kung meron yung mga taong pasaway na kumukontra dyan, may resistance? Hindi ba nila alam na ang puon nila ay may mga complaints at may probable cause na nga? May mga complaints laban sa kanya, hindi lang po dito sa Pilipinas, mga kaso sa U S. Kaya ang mga tao nito ay mga pasaway talaga, mga D D S, mga tao ni Borloloy. Dapat mga to hagupitin. Isa pa ngang hagupit dahil uh, nakaka-high blood ang mga tao ni Borloloy. Yan. Talagang uh, mga kababayan, hindi po acceptable ang pinakitang uh, demeanor ng mga pro-Duterte, pro-Quiboloy. Hindi po ito tama. Dapat lang, tama lang, the way na nag-serve, uh, yung pong P N P, yung pong S A F, okay lang po yun. Talagang ito po ay malinaw na obstruction of justice. Dapat next time, kung may mga ganito po, hulihin lahat, lahat at kasuhan. Ito po ay obstruction of justice, napakalinaw. Sila po ay nagiging kasangkapan ni Quiboloy. Quiboloy is using them as a shield o proteksyon para hindi po siya mahuli. Wala po siyang awa sa kanyang mga miyembro. Ginagamit niya ang kanyang mga miyembro para maging shield or panangga sa mga pulis. Kaya dapat po madisiplina next time. Kung ganyan na naman po ang mangyayari, talagang dapat huliin, iposas tong mga ito. Dahil sila po ay gumagawa ng uh, kalukuhan pag-resist uh, sa arrest warrant. Alam niyo po, uh, hindi po yan pagmamalabis, yan po ang ating basa. Actually po, sila nga po ang ano, eh, very ag- aggressive. Sila po ang, uh, kumbaga, ng abuso, isa sa mga kapulisan or hindi lang isa. Sila po nagbomba ng tubig. I think narinig ko lang po pero hindi ko po nakita yung video. Meron din pong uh, sinaktang pulis. Yung umakyat po yung pulis, talagang I think sinaktan nila. So, um, masasama po talaga ang mga taong ito. Ito po yung mga talagang naindoktrinahan, na paniwala, mga ano po, blind followers sa mga tao na to ni Quiboloy. Kaya masarap po talagang, uh, yan. Panawagan po sa P N P, sa ating Pangulo, dapat po maging uh, firm po tayo. Hindi po masamang gamitan ng kamay na bakal kung talagang ganyan po ang kanilang demeanor. Talagang kumukontra, may mga hawak na mga tawag nito, mga pamukpok, mga uh, according sa balita, may nagdala po na itak, mga nakaitak. So, ano po yan? Threat po yan sa security at safety ng mga pulis. Kaya dapat lang po na makasuhan ang mga ito. Itong mga Duterte naman sinasabing overkill. Wala, palusot lang yan or mga, mga comments lang yan, mga reaksyon ng mga Duterte para po palabasin na masama yung ginawa ng uh, Marcos administration, yun pong pagpapatupad ng uh, yan, warrant of arrest. Pero ang katotohanan po, they're just trying to, to protect their friend na si Quiboloy, Pastor Borloloy. Kaya ganyan po sila. Even si V P Sara kung magsalita, kala mo kung na, napaka ganda naman yung uh, uh, estilo ng pamamalakad ng kanyang tatay nung kanyang tatay nakaupo. Hindi po. Mas grabe po si former President Digong. Uh, actually, wala nga po mga papel yan eh. Mga walang uh, warrant of arrest, yung mga, lalo na po nung tokhang, yung E J case na yan, wala na pong papel-papel mga pulis. Talagang marami po silang mga inabuso, mga sinirang buhay. Kaya dapat lang, sana po sa susunod na pag-serve po ng warrant of arrest kay Quiboloy, Pastor Borloloy, Sana po gamitan na po ng uh, iron hand ang mga taong ayaw pong magrespeto sa batas, mga taong nagre-resist. Alam nila na may pagkakasala or may mga complaints, sabihin na natin this way. May mga complaints against sa kanilang poon na pinagpipilitan nilang malinis daw. Pero ang katotohanan, maraming mga reklamo, hindi lang po dito sa Pilipinas, even po sa U S. Kaya dapat talaga managot yang si Borloloy na yan. Kung talagang uh, malinis ka, Borloloy, dapat magpakita ka. Dapat harapin mo. Dapat i-ano po ang, i-defend mo ang iyong sarili sa korte. Yun lang. Ibig sabihin, talagang meron kang kinatatakutan, kaya ayaw mong magpa-aresto, kaya ayaw mong humarap sa korte dahil alam mong uh, guilty ka sa iyong mga pinaggagawa. Kaya sa mga Duterte, sinasabi nilang overkill, sinasabi nilang over daw, sobra yung uh, pag-aresto kay uh, Pastor Borloloy, hindi po yan totoo. Hindi, actually, kulang pa po yan, kulang, mababait nga po yung pulis eh. Napakababait ng mga pulis. Dapat, la, dapat sana sa susunod talagang uh, gamitan na ng, uh, anyway, legal naman yan. Kung ang mga tao ay uh, talagang uh, uh, mayroong resistance at sila po ay may threat sa seguridad ng mga, mga pulis, dapat po talaga na gamitan ng kamay na bakal yan. At dapat arestuhin kung sinong dapat arestuhin, kahit isang libo pa dyan or uh, it doesn't matter. Dapat po mahulihin po yung mga taong yan para po uh, ito po ay leksyon po sa kanila na ito po ay is not acceptable. Hindi po yan acceptable na protektahan mo ang isang pinaghahanap ng batas. Alright, so ito lang po ang ating uh, maikling uh, komentaryo uh, dito po sa pangyayari na yan. Sana naman po na makita na at mahuli na si Borloloy sa lalong madaling panahon. At tayo po ay uh, umaasa at may tiwala sa P N P, lalo na po ngayon na nagkaroon po ng uh, sinibak yung mga makakibuloy, mga uh, makaduterte na mga nandyan po sa S A F. Mabuti naman, tama na naman po yung ginawa ng D I L G dyan. Uh, ginawa po ng P N P under the direction of our P B B M. Tama po yun na dapat sibakin ang kanilang mga kaalyado dahil sila po ang dahilan kaya hindi po na isi-serve. Kaya madali pong makapagtago right away si Quiboloy dahil may mga tao, tao siya dyan na naglilik sa mga informasyon. Let's say, uh, pag natunugan nila na andyan na yung arrest, pag-aaresto, sasabihan Tatawagan na nila si Quiboloy at yun nga, makapagtatago na naman. Maraming salamat po sa pakikinig at sa panunod po ng aking video. Sana po uh, patuloy po ang inyong pagsuporta kay Manong Rey-Ban. Happy Father's Day once again, mga mabubuting tatay. This is your day, kaya enjoy po tayo. Paalam!